Now you see me, now you don't. Yan ang ginawa ng Lazy Esports sa RRQ Kaito para kunin ang kanilang kauna-unahang kampyonato sa Mobile Legends Development League o MDL Season 4 nitong linggo. Umabot ang laban sa Game 7 kung saan nilabas ng Lazy Esports na pinangungunahan ni Coach Jaime Pacbet Abalos ang isang nakakalinlang na diversion play mula sa kanilang mid laner na si Jerry Ian Nicole na kilala bilang si Chovskirt. Naagaw ng RRQ Kaito ang Lord nang biglang magdesisyon ng Lazy Esports na mag-teleport malapit sa base ng kanilang karibal para tapusin na ang laban. Hindi na nagawa pang makadepensa ng RRQ sa kakaibang play na pinakawalan ng Lazy Esports matapos durugin ni John Carlos Shizo Valdez ang base ng defending champions. Pinangalanan naman si Jonathan James James Panks Mendoza bilang regular season MVP at Grand Finals MVP matapos niyang pangunahan ng Lazy Esports para sa kanilang kauna-unahang kampyonato sa Developmental League. Parte rin ng championship roster ang mga dating pro player na sina Derjan Gabriel, Jefferson Keke Mogol at amateur star player Aren Maximo Sindel Palomo. Sina Der, Chovskirt at James Panks ay nakasama rin sa All-Star Team kung saan sinamahan sila ni na Mark Doc Menazar at Christian West Mangabay na kapwa nagmula sa Omega Neos. Habang Rookie of the Season naman si Maki Alfonso Buklatin mula sa Bear Esports. Sa October 16 naman magsisimula ang playoff sa MPL Philippines Season 14 kung saan maghaharap ang Aurora at Team Liquid Philippines, pati ang Blacklist International at Smart Omega para sa tsansang makaabante sa upper bracket.